Dito kami sa IKEA. Hinanapan namin ng closet si Mother para sa bagong lilipatan niyang house.
And no, I first will take the two.
Yeah.
This is longer. Ah, doesn't matter. I take the.
1, 2, 3, you said.
Yeah, this is three.
3 para mabuo siya.
Number two.
Number 2. 3, 2,
And this is number one.
and 1.
No?
Okay. Isang buong closet na yan. I-assemble na lang niya.
So now we have this, ne?
Yeah.
1, 2, 3.
Okay.
That's it. Ne?
Yeah. In gray. The color is gray. With this hook.
So. Ne?
What is the name of this?
Witka.
Vitka.
Here, Witka.
Ah, for the curtain, yeah.
This is for the curtain.
Yeah, this is for the curtain to sliding room.
For at least for the sleeping room, for four wand holders, ne?
Sliding door, I mean.
Wall holders.
Yeah. Ito para sa pepper.
Also, yeah.
Dudurugin ko siya sa loob, sa pagluluto.
Good. Also, what are you doing?
Okay. <laughs> No, this is nice.
Huh?
I make a small vlog for this. See?
Uh-huh.
Itong cabinet na to guys, ay closet, pag nabuo yan, tamang-tama din sa height ko. <laughs> Hindi siya sobrang taas. No need a ladder. What a big IKEA here. This is in Nürnberg. Ito yung kanilang storage. Pag napili mo na dun sa mga display, pupunta ka dito para kuhanin mo yung hindi pa siya naka-assemble. May mga display para makapili ka ng tamang sukat at yung gusto mo. Ito, kulay gray ang kinuha namin. Sobrang laki ng IKEA dito. Yan, pati sa mga, parang makikita mo yung kabuuan ng isang bahay na gusto mong design sa loob. Kompleto na siya with kitchen, with living room, bath and toilet, everything na gusto mong design. Ayan, magbabayad na.
Look at my hubby, guys. Noon kalbong-kalbo yan sa may ulo niya. Yan o. Wala kang makikitang ano nun, hair. Sobrang linaw ng balat ng ulo niya. Sa kakainom niya ng hot water, warm water, ayan, tumubo yung buhok niya, guys. Noon talagang as in ang pangit. Oh, tsaka sobrang bait din ng mother-in-law ko. Lahat ng bibilin ni hubby, nakalista sa kanya, babayaran niya lahat yan. Sobrang independent woman. Parang nakukuha ko yung ugali niya or kahit hindi ko pa siya kilala. Ganun din ako. Sobrang ano ba yun, yung naiintindihan ko lahat na walang libre dito sa mundo. Lalo na kung yung tumutulong sa'yo eh walang-wala din or sakto lang yung kabuhayan niya. Kaya huwag nating samantalahin ang isang tao.
Electronic.
Kahit hindi ko pa nakilala yung biyenan ko, dati pa, pag may pinakikisuyo ako or anumang pabor, kailangan nagbabayad tayo, nagbibigay tayo ng kahit panggas or yung inabala natin o yung araw niya. Ganun din ako, guys. Ganun din yung biyenan ko. Sobrang ano siya, wala siyang gustong ilibre mo lang basta. Gusto niya bayaran niya lahat kung ano man yung mga binili mo sa kanya or pwera lang yung mga small present or flowers. No need. Basta yung mga mahalaga at very ano naman, very, very useful at may pakinabang na pangmatagalan, hangga't maaari babayaran ka talaga niya.
The card.
Okay.
I wait.
We have to scan alone yung mga items, tapos babayaran mo ng cash. Kung cash ang gusto mo, kung credit card or what. Ang daming tao, ang daming nakapila sa mga pinagbabayaran hanggang doon. Hanggang doon sa dulo. Okay guys, that's all. Inom din pala kayo ng mainit na tubig para tumubo yung buhok nyo.
I shall try to scan here.
Ako din, ang kapal na ng buhok ko, guys. Sa kakainom ko ng warm water, hindi ako nag-iinom ng malamig. Pwera lang kung may lasa yung juice or what.
Auch dabei.
Pero more on water kami. Wala kaming juice sa bahay, wala kaming stock para sa mga bisita kasi gusto lang namin healthy living. Okay, till next time. Mwah.